Um, hindi naman po talaga sobrang body odor, pero pawisin po ako, very sweaty. Kaya nga gusto kong palitan ng name ko ng Sweaty May before. <laughs> Oo, bago ko matagpuan ng Deoflex. Kaya, <clears throat> ah, pero siyempre, pawisan, dahil mainit, di ba? Pero hindi naman dahil sa konting asim lang. Hindi naman yung talagang body odor.
So what made you say yes to be the first brand ambassador of Deoflex?
Eh kasi nga, napakaunang ganda-ganda ni Shea, mukhang hindi gagawa. Mukhang maganda ang plano niya, di ba? Sana naman. <laughs> Mukhang hindi siya nag-e-eska po. Hindi. <laughs> Hindi, mukha siyang legit na maganda, magaang kasama, masayahin. Parang, alam mo yun, gusto ko siya, nagustuhan ko siya personally at the same time, sa Pilipinas talaga or sa, sa buhay natin, is uh, very essential po na meron tayong Deoflex or Deo. Kasi di ba, hindi, buti na yung ready. Mas mahirap na yung sa gitna ng show, pawis na pawis ka, tapos biglang mangangamoy or di ba, hindi mo masabi kasi pawis yan eh.
Correct.
Tapos mahilig pa ako mag-jelly bra.
Oo.
So, <clears throat> siyempre laging may pawis dyan. Kaya nga napansin nyo, hindi po ako mahilig mag-t-shirt. Lagi ako sleeveless or bra na lang kasi naiinitan talaga dahil mababasa lang ng pawis yung sleeves. Kaya itong na- nakuha ko na yung Deoflex, sabi ko, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Oo. <laughs> Yes. Thank you.
Ikaw naman, Miss Shea, bakit si Miss Rufa Mae ang napili mong first brand ambassador mo?
Um, actually, si Miss Rufa po is my first, first choice.
First love. Charot.
First love.
First love, never love.
First choice because, uh, nakita ko na she is both beautiful and witty.
Hello.
Kay Miss Rufa gumagana. <laughs> Ay, meron pala.
Hello. Bakit kami may foam? Naubos.
Hello, hello.
Oo. Naubos na yung budget sa inyo. Charot sa atin. <laughs> Oo. Eh, siya yung, siya yung may-ari. Mahal ko na nga siya. Siya yung may first love ko din. <laughs> Charot. Mas mahal ko siya sa magulang ko. Charot. Hindi. O yun. And then,
Actually, she is, oo, mas malakas. Oo, todo na to tayo. And um, napanaginipan ko si Miss Rufa. Yun ang, um, kumbaga naging start ng quest namin ma-contact siya.
ano sa panaginip?
Sa panaginip, tawag, sa, sinasabi niya sa akin, go, go, go. <laughs> Gumo ka ng gumo. And that time, I was formulating um, Deoflex Extreme Spray. And yung laging sinasabi ni Miss Rufa Mae na todo na to, diba? Sobrang swak siya sa motto namin na um, extreme spray, itodo mo na yan. So kung todo ang pawis, todo ang baho, kaya yan ng Deoflex.
Yes.
And hindi lang yun, si Miss Rufa Mae, she can make everyone feel light. Pag nakita niyo pa lang siya, nakangiti, nakangiti na kayo lahat, di ba?
Presko. Mayabang pala.
She's beautiful, she's witty, she's funny.
Talaga.
Di ba lahat na lang meron sa kanya? And those are values na sabi ko, for Deoflex, kailangan namin ng isang spokesperson.
Ako na talaga.
So we need a brand ambassador na kayang ikwento ang storya ng Deoflex. And that is you, Miss Rufa Mae. Dahil sa kwa- simple mo nga lang na pagkwento,
Thank you. Thanks to myself. Yes.
nakangiti na sila lahat. Yan.
Saya-saya nyo, no?
Miss Rufa.
Thank you. Sana ako din.
Ganun pala, no? So napanaginipan ka pala niya.
Kaya nga, so, hindi, tsaka, oo, meant to be.
So meant to be talaga, no?
At tsaka alam mo, mga friends, mahilig talaga akong sumuporta sa mga bagong entrepreneur, bagong negosyo, lalo na ngayon sa Pilipinas, di ba, nung nag-pandemic, marami nagsarang, ma-, ma-, mahina ang racket, kumbaga, ng lahat. Restaurant, kahit ano, kahit hotel, anyways. So ngayon, sabi ko, at least mag, dahil nga ang lola ko, pinalaki rin ako ng mga magulang ko sa buy and sell sila eh. So ganito din, mga entrepreneur, nagsusumika para magbenta-benta. Yun ang din ang kinalakihan ko na pinakain sa akin ng mga lola ko, yung galing sa buy and sell. Ganito. So, uh, isa yun sa motto ko na sa Philippines, na kahit na nga yung may magpadala lang sa akin ng mga food, kahit ko kasi dalawang piraso lang, hindi, pina-, pinapasalamatan ko silang mabuti. Kasi kahit <laughs> natawa ko sa dalawa, kapag dalawang piraso lang. Eh, malaki naman. Pag <laughs> diba? Pero pinag-appreciate ko talaga. Kahit na isang bayong, kita mo nga bayong ang gamit ko pang shooting. Ganon, kahit sino na ba dadaan, oh, ang, ma'am, sa inyo na po ito, tapos picture lang kita, okay na. Pero mo bigay yung tumbler ng Deoflex. <laughs>
So anong pinaka-favorite mong product ng
Mahilig pala sa freebies. Hindi, ano?
<laughs> Anong pinaka-favorite mong product ng Deoflex?
Freeloader pala. Um, Deoflex, favorite ko yun, oh, yun, yun, yung spray. For, kasi bago lang naman yung powder, kumbaga first time ko palang na-try today. Pero kasi, itong Deoflex na yung, yung pinaka-first, yung original ang type ko.
Yung spray? Yung spray.
Kasi, three days din naman sa akin, hindi, kumbaga isang spray ko lang, hindi na siya, hindi na ako kailangan ng bukas, kahit maligo ako, hindi na ako mag-i-spray ulit.
Oh.
Kumbaga, aabangan ko na lang kailan ako papawisan. Doon ako mag-i-spray ulit.
Wow. <laughs> Aabangan mo na.
Oo, kaya busy ako sa Deoflex, isipin ko, oh, kailangan ko ba today?
Sa sobrang tagal, inabangan na lang ni Miss Rufa.
Oo.
Kasi totoo yun ang issue ko dahil galing po ako sa Amerika, doon dry naman, walang pawis. Kaya hindi ako naggagaganon. Tapos, <clears throat> yung nga, eh, kaso ngayon mahirap na, siksikan. Mahirap na maamoy, di ba, or mapawisan. Kaya sabi ko, talagang blessing yung Deoflex sa buhay ng lahat.
Mm.
Kasi ano yun eh, at the back of your, yung parang ano yun eh, hygiene, at saka yung magiging um, confident ka. Kasi, hindi ka, di ba, minsan kasi at the back of your mind, isip mo, ay, napawisan ako.
Oo.
Ay, wait lang, may amoy kaya, di ba? Tapos minsan, pupunta na ako sa C R. Hindi, totoo, ito, kumukuha na ng wipes saka alcohol. Yung paayos, alam mo yun, para lang sure na walang maamoy.
Oo. Correct.
Pero, yun nga ang favorite ko dahil, isa pa, ini-spray lang siya. Kumbaga, hindi ko na kailangan ng
Mm.
Hawakan.
hawak-hawakan. Minsan ganun, mabilisan.
Miss Shea, kasi di ba na-mention ni Miss
Pero kahit hawakan yung powder ko, pwede pala dito. Sa Kampala.
Mm. Correct. Na-mention niya kanina, favorite niya yung original Deoflex mo. Pero nag-release ka today ng bago mong Deoflex Extreme. Bakit ka nag bakit ka nag-decide na mag-release ng bagong Deoflex Extreme?
Ayun nga.
Ako kasi, my mantra is, we listen to our buyers. So we look at what trends or ano ba yung kulang sa market na possibly maraming, um, naghahanap. So yung
Ah.
Mm.
hyperhidrosis, yung grabeng pamamawis.
Ah, sakit pala yun.
Sakit po siya at marami sa Pilipinas ang meron.
Google ko nga yun. Sana naman wala ako nun. <laughs> Oo.
And yes.
Pero wala na, may Deoflex na eh. Oo, yes.
And <laughs> lahat tayo napapa.
Yes.
Oo, kasi kayo
Yes.
Yes.
magpigil. Gumogo na rin kayo.
Correct.
Oo.
And, um, nung fino-formulate ko yung extreme spray, sinubukan ko siya sa mga kaibigan kong grabe magpawis. And sabi nila, uy, pwede pala to. Ba't ngayon ka lang naglabas ng ganito? Pwede palang magkaroon ng ganito sa market, pero kailangan ko pa maligo two times a day kasi nangangasim na ako. Grabe ako magpawis, powder ako ng powder. Pwede palang one day, one times a day lang magsispray, tapos hindi na ako pagpapawisan the whole day. So, doon pa lang sabi ko, oo nga, merong lacking product in the market that we need to fill for people na grabe magpawis. So that is the Deoflex Extreme. It's really for people na lifestyle na nila yung pagpapawis at gusto nilang maibalik yung freedom nila, yung bumalik sila sa trabaho, makapaglakwatsa sila sa mga, with their friends without
Walang, walang ano, ah, insecurity, tsaka yung, siyempre di ba pag nabasa yung kilikili mo, parang di nga naman magandang tingnan.
insecurity.
Halimbawa ako, nagsho-show ako, tapos yung t-shirt ko, yung basang-basa dito. Di ba parang iisipin nila, isipin, distraction siya.
Mm-mm.
Bukod sa insecurity pa, di ba? So kumbaga kung gusto mo rin gumaan ang buhay mo, eh mag-spray ka na, wala namang mawawala mag-spray.
Correct. At saka, correct.
Pa-fresh ka pa.
Kanina, Miss Shea, sabi mo, seven.